Linggo nga ngayon kaya maaga pa lamang ay pumunta na ako sa aming suki para nga bumili ng pangulam. Muntik pa nga kaming maubusan at buti na lang talaga meron pang natira. Isang kilong pantay pityo nga ito na uulamin namin para sa pananghalian. Sinamahan ko na nga rin pala yan ng sitaw pati na nga ng labanos. Sa mahal nga ng gulay ngayon, pag nagsigang ka, hindi mo na talaga makukumpleto ang mga gulay. Sabi ko nga ay habang tumatagal talaga ay pataas ng pataas nga ang mga bilihin. At hindi mo rin naman masisisi ang mga nagtitinda or ang may mga tindahan dahil umuupa pa nga sila ng pamasahe pati na nga ng kargada. At pag uwi ko nga ay hinango ko na nga itong aking sinaing at pagkatapos nga ay nagprito nga ako ng tilapia para sa ulam namin sa almusal. Pagkaprito nga ng tilapia ay sinangag ko na nga itong aming baho na kanin at pagkatapos nga ay ginising ko na si Criminology para nga pakainin. Meron kasi akong pa-order ng alahas at siya na lamang ang papipick upin ko sa aking supplier. At nung makaalis nga si Criminology ay hinugasan ko na nga itong pantay pityo na nabili ko sa aming suki. Pakukuluan lang natin yan hanggang sa lumambot nga yung karne. Sinabay ko na nga rin pala itong sampalok na gagamitin pampaasim sa sinigang. Kapag nga pala gumagamit kami ng sampalok o kaya ay ng mangga na pampaasim ay ganyan nga ang ginagawa namin. Binabalot nga namin siya sa plastic para habang lumalambot nga ang karne ay lumalambot din ang pang-asim. Naglagay na nga rin pala kami dyan ng kamatis, sili, pati na nga ng sibuyas. At maya-maya nga lang ay ayan, malambot na nga ang ating sampalok na pampaasim. Hinango ko na nga at pagkatapos nga nilagay ko nga siya sa isang kasirola para nga pisa-pisain. Ay di ba't napakadali, hindi ka na magpapakulo ng bukod, han eh. Pagkatapos ko nga pigain ng sampalok ay eto, tiningnan ko nga kung malambot na ang karne. At nung malambot na nga ang karne ay binuhos ko na nga itong piniga kong sampalok. Inulit-ulit ko nga lang ang pagpiga ng sampalok hanggang mapuno nga ang sabaw. Ay bandami namin ah, charing. Hinalo-halo ko nga lang at pagkatapos nga nilagyan ko na nga ng asin pati na nga ng Ajinomoto. Makalipas nga ang ilang minuto ay eto, nilagay ko na nga itong talbos. Hinalo-halo ko nga lang uli at pagkatapos nga ay ayan, luto na ang ating sinigang na baboy. Sumandok nga kaagad ako at pagkatapos nga sinimulan ko na nga kumain. Ay kain po tayo. Salamat po Lord sa araw-araw na blessings. Kumuha na nga kaagad ako ng dalawang pirasong taba dahil sa mahal nga ng baboy ngayon ay madalang na nga kaming makatikim ng mga ganyan. Sabi nga ng aking ina, eh, huwag daw akong kumain ng taba. Ay ko, minsan laang naman, charing. Maya-maya nga ay dumating na si Criminology. Inabot na nga niya sa akin ang pinick up niyang alahas sa aking supplier. Nakapagpa-order nga kasi ako na isang pendant pati na nga na isang hikaw. Salamat nga pala sa mga umorder at may pambaon na nga si A B M. Nilagyan ko na nga yan ng mga thank you sticker at pagkatapos nga isa-isa ko na nga dineliver sa mga umorder. Yun lang, salamat!